eleven billion pesos na halaga ng mga pekeng produkto nasabat ng Bureau of Customs sa Maynila. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Aabot sa eleven billion pesos na halaga ng mga pekeng produkto ang nasamsam ng Bureau of Customs sa pamamagitan ng Intellectual Property Rights Division sa sinagawang operasyon sa Binondo, Maynila. Ayon sa B O C, kabilang sa kanilang mga nakumpiska na counterfeit items ay mga brand ng Gucci, Chanel, Louis Vuitton, Nike, Rolex, Apple, Hermes at Dior. Binigyan naman ng aduana ang mga may-ari ng mga nasabat na produkto ng labing limang araw upang magbigay ng patunay ng pagbabayad ng mga tamang buwis at ebidensya ng lehitimong pag-aangkat nito na lumipas na noong June twenty-eight. Dahil dito nag-issue ng warrant of seizure at detention laban sa mga pekeng produkto alinsunod sa Section two one four at one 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 three ng Customs Modernization and Tariff Act na may kaugnayan sa Republic Act number eight two nine three na kilala rin bilang Intellectual Property Code of the Philippines. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.